Hinangaan ng mga netizens ang ginawa ng Paris Olympics bronze medalist na si Nesthy Petecio nang ibahagi niya sa kanyang pamilya ang bunga ng kanyang tagumpay sa Tokyo at Paris Olympics. Hindi niya ipinagkait sa pamilya ang ilang parte na natanggap na biyaya mula sa kanyang pagkapanalo at sinisigurado ng atleta na paglaanan ang kinabukasan niya at kanyang pamilya. Nanalo si Nesthy ng silver medal sa Women's Featherweight Division sa 2020 Tokyo Olympics, kung saan nakatanggap siya ng house and lot na rebelasyon niya ay kanyang ibinigay sa kanyang mga kapatid. Pahayag ng boxer, "Yung mga bahay at lupa na natanggap ko, binigay ko lahat sa mga kapatid ko. Para talaga sa kanila yon. Sa kanila muna bago ako." Matatandaan na maliban sa mga bahay at lupa ay nabigyan rin si Nesthy ng humigit kumulang 17 milyong piso, condominium sa Davao City at libreng biyahe habang buhay sa Philippine Airlines. Samantala sa nakaraang Paris Olympics ay nakatanggap si Nesthy ng 2 milyon mula sa pamahalaan, 1 milyon mula sa Senado, 1 milyon rin mula sa Kamara de Representantes, at 2.5 milyong piso mula naman sa mga kongresista. Saad niya ay ipupuhunan niya ang mga natanggap na insentibo sa mga lupa at iba pang ari-arian para maging maginhawa ang kanyang pagreretiro. Simpleng buhay raw sa probinsya ang nais niya kasama ang kanyang pamilya. Ayaw niya raw na malayo sa kanila. Pagbabahagi pa niya na nais niyang bumili ng farm kung saan mag-aalaga siya ng mga hayop na kanyang pagkakaabalahan kapag hindi na siya atleta. Pagpapatuloy ni Nesthy Petecio, "Ang gusto ko lang simpleng buhay sa probinsya. Iyon lang ang pangarap ko para sa akin at sa pamilya ko. Ayokong malayo kami sa isa't isa." Hindi naiwasan ng mga netizens na mapakomento sa pahayag na ito ni Nesthy at kung paano siya naging mabuti sa kanyang pamilya. Saad ng ilan sa mga nagkomento, "Congratulations, napakahusay. Hindi ka man nakapag-uwi ng gold pero yung pinakita mo na respect sa parents mo mas higit pa sa gold, salute sa'yo. Ay iba rin. Ito yung kahit walang dapat tanawin na utang na loob sa magulang dahil obligasyon nila palakihin ang anak, pero ito yung marunong magsukli ng pagmamahal sa magulang. Saludo ako sa'yo, disiplinado talaga, Coast Guard kasi may training. Sobrang taas noo ako sa taong ito. Maliit o malaki man na gantimpala talagang unahin ang family. May gusot man sa family o wala. Family first talaga. Ganitong athlete ang dapat tularan kaka, apak pa rin sa lupa. Dapat ipagmalaki. Mabuhay ka, Nesthy. Yan dapat ang tularan, mabait sa pamilya, God bless. Sana next time masungkit mo na ang gold medal para lalo marami pang blessing dumating sa'yo."